Magandang umaga po sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa lugar ni Pepito Vega. Uh, please subscribe my channel and click not- notification bell para makagawa pa tayo ng maraming video para sa inyo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Saan?
Lahat?
<laughs> Kumuha ka ng panggamot sa buni ah.
Ah.
Hoy Tapits, magandang umaga sa'yo.
Magandang umaga naman.
Anong ginagawa mo ngayon?
Anak, tam.
Tamang tambay mo na?
Mabilis lang, mabilis lang.
Ah, parang ang dami mo yata sinampay ngayon ah.
Ah.
Ang dami mong sinampay.
Ay, tayo na bata, kagabi.
Ah, yung pagulan kagabi?
Ano ba kagabi?
Oo. Dami, nagpanaglaba ka no. Oo. Oh, sinampay mo lang yung iba.
Ah.
Bakit nabarahan na yung ano, dinadaanan mo ng ano, yung pintuan mo, barado na.
Ay. Um, pangalit.
Oo. Yung pinto, saan ka madaan dyan?
Tayo ba?
Sige daw, pumasok ka, subukan mo. Kamadaan?
Tayo ba daan?
Sige daw.
Daan.
Pasok ka daw. Kakapasok ka dyan?
Ah.
Kakapasok ka pa?
Pasok ko daan.
Paano ka mapasok dyan?
Ah.
Magapang ka mapasok?
Apa nga ko daan?
Nagkain ka na? Kain ka na?
Di pa?
Ayan. Talagang. Hmm, ito, pang ano-ano muna. Cupcake.
Ah.
Yan lang ang kaya ko, tapos ibigay sa'yo ay. Yan lang ang kaya ko. Kainan mo lang muna. Eh di wala ka palang trabaho ngayon, wala kang kita niyan.
Wala.
Oo, ano? Bukas, saka ka na lang ma, ano, mahanap ka ng gabi.
Bukas man.
Ah.
Tama ka.
Oo. At guys, ang hanap buhay rito ni Tapits ay ano, pagkukuha po ng gabi. Kung saan saan siya nakakuha ng gabi.
Wala man gabi, wala man pera.
Kaya lang, pag walang gabi nga, walang pera.
Wala, wala gabi, wala pera.
Ang nakakalung. Mm-hmm.
Ah.
Pasilip, Tapits ang ano, bahay mo, tingnan natin. Pwede? Pwede makasilip ng bahay mo?
Ah, pinag. Awan.
Oh, ito po ang loob ng kanyang bahay, oh.
Wala.
Oh, talagang, talagang ano, maliit.
Alino yan?
Pero mainit pag tanghali dito.
Ah.
Mainit.
Ayan, ay, ayan.
Hindi dito mainit.
Ah.
Malamig naman.
Ah.
Malamig naman pag tanghali.
Wala dyan ako.
Pag araw siguro.
Bilang kumanan.
Ha?
Sabi niya.
Mm-hmm. Ah, ito guys.
Ako po ay talagang
Ah.
nahabag ako dito sa taong ito. Sa mga susunod po, baka po tulungan natin ito sa Tapits kung anong magagawa ko.
Na ito ba ba? Ganito ang buhay. <laughs>
Hmm. Kahit mahirap ang buhay, masarap, ma matawa-tawa lang.
Ay. Aba.
Talagang.
Hindi ka na magagawang masama, wala problema.
Ayun, very good ka talaga.
Oo. Pag naghanap buhay ka, hanap buhay lang ang ano mo.
Very good. Tama, very good.
Pag naghanap buhay ka, masama ka na haranapan mo eh.
Ah, oo, tama.
Mamatay, mamatay ka kasi kahit na.
Magagalit pa. Oo, totoo yun, Tapits. Saka, magagalit ang Diyos yan.
Puro ko ng bagsak na.
Pag ganyan, dapat talaga, maghahanap buhay ka lang.
Ay, ito, tao na ako rito.
Maghahanap buhay lang. Mm.
Kaya pa ako rito. Yeah. Hindi ka ko yung nakakamagag ko na yung mga tao.
Ah, pero sabi ko nga sa'yo, huwag yun at pangit nga kasi yung gano'n. Hayaan mo lang sila. Kasi may Diyos naman na tumitingin.
Di ba, di ba, yan eh. Kaya yung lupa nila, ampin niya. Gagamatin ka, gagamatin niya yung lupa.
Ay, wag. Sasamahan kita bukas pag ano ng gabi.
So,
Sige, pwede umaga, no? O, sige po guys, abangan nyo po yung pag ano namin ng gabi ni Tapits.
ay tayo. Tama ko ang gabi.
Sasamahan ko po siya.
Tama, ano tayo? Hindi tama akong gabi.
Ah, hindi makuha.
Bawat tayo, pagpamahal sa bagwang.
Pak pako, tsaka tabagwang.
Bagwang.
Ah, ay sige.
Sabi na yan.
Sasamahan po natin si Tapits sa kanyang pangunguha ng pako at tabagwang.
Paggabi, ay, matagal ang gabi, pako, gabi lang, wala ba?
Abangan nyo ito guys.
Mama ba ako mga, mga bagong muna tayo.
Oo.
Wala papa ko.
Ah, sige.
Ha?
O, hanggang dito na lang po guys. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
O tandaan ko tayo.
Ah, please like and subscribe po. Bye bye.